Okay, sharing lang tayo mga ka-Julz Garage. Overtime na tayo dito sa ating munting garahe, no. So meron akong yung kanina yung ginagawa natin na ano, may customer tayo na kaibigan din natin. Suzuki Ertiga. So natagalan kami gawa nung hindi namin mahanap yung may lumalagatok. Tugtog, parang ganun pagka ano, sa hams. Lalo pag hindi pantay yung gulong, yung nauna yung kabila bago pag susunod yung isang gulong. So doon siya mas malakas. So share ko lang kasi nahirapan din kaming anak akong i-diagnose. Kasi napalitan ko na tong kuan din. Ito yung una na na-solve namin, yung parang may langit-ngit. Ito yung wasak na rubber. So may nagpalit tayo ng ano din, shock absorber, pero wala yan, labas yan doon sa problema. Pinapalitan talaga namin ng kayaba. So yun, balik tayo doon. Ano po, yung sa may anti-sway bar, yung dalawang rubber doon na umaakap sa anti-sway bar, kaliwat kanan, kabilaan, sa dinugtungan ng stabilizer. Kasi yung unang suspect ko, stabilizer. So kinalas ko, kinalog-kalog ko, wala talagang play. So yun, mayroong sa kaliwa, sa may driver side goods, hindi siya ganun kakalog. Pero yung sa kanan, yun yung may play. So yun doon natin nahuli yung kanyang lagatok. Yung napalitan namin nung rubber na yon, so buti na lang meron kami nakuha. Tinisting namin nung naikabit, nawala na, nahimik na siya. So wala na yung lagatok-lagatok pagka tuk-tuk, pagka sa hams, mga hams, tapos hindi, lalo pag hindi pantay yung pagkaangat, yung tatagilid ka, mauna yung kabilang gulong. So doon siya umano. So nagdudahan ko talaga anti-sweep, ay yung ano, stabling, kasi yun naman talaga yung nag-stabilize ng sasakyan pagka once na tumatagilid siya doon sa driving natin. Tapos yun, yung anti-sway bar na rubber doon, yung umaakap. So yun lang, sharing lang po mga ka-Julz Garage. Sana may natutunan at may share na kahit papaano makatulong man lang sa iba na yun, mahirapan din maghanap ng mga ganong tunog. Yun, sa mga nais po pala magpagawa, grabe yung kamay ko. So pwede kayong bumisita dito sa ating munting garahe dito sa General Trias, Cavite. At pwede rin kayo mag-PM sa ating FB page, Julz Garage Ph, para kami na pong pupunta sa inyo. I-service namin kayo, home service, on call mechanic tayo. Okay, ayos. Sulit yung gawa nating araw ngayon. Thank you Lord. Daghang salamat. Amping putanan.